Kumusta, mga ka-healthy? Pag-usapan natin today ang ilan sa ating mga paboritong kainan tulad ng karamihan sa mga Pinoy. Minsan-minsan mahilig din ako sa buffet at kadalasan pinagpipilian kung samgyup o hotpot ang kakainin namin. Pag-usapan natin ang hotpot versus Korean barbecue. Alin nga ba sa dalawa ang mas malusog at mas ligtas para sa katawan mo? Una, maganda ang hotpot dahil mga ingredients ay kadalasang sariwa, mayroong gulay at gumagamit ng karne na walang masyadong taba. At ang pinakamagandang bahagi, lahat ng pagkain ay niluluto sa sabaw. Hindi ito nangangailangan ng sobrang mantika dahil dyan mas low fat ito. Ngayon, masarap ang samgyup pero alam mo ba na ang pag-grill ng pagkain sa mataas na temperatura ay maaaring magdulot ng mga makalalasong compounds? Ang mga ito ay konektado sa kanser at sakit sa puso. Ang mga sunog na parte ng karne ay maaaring maglaman ng mga carcinogen. Ang madalas na pag-grill din ay maaaring makasira sa cells ng katawan mo. Masarap pa rin ang samgyup, pero kailangan mong maging maingat sa mga sunog na karne at ang mga nakakalasong compounds. Kaya kung mag-iihaw ka, subukan mong ibaba ang init at iwasan ang pagsunog ng pagkain. Mga ka-healthy, kailangan niyong kumain ng tunay at sariwang pagkain. Iwasan ang mga processed foods para sa hotpot, iwasan ang mga bola-bola, hotdog, o mga sabaw na may kemikal. Para naman sa samgyup, iwasan ang mga matamis na marinades at cheese dips na nakakaadik. Kahit anong piliin mo, hotpot man o samgyup, laging tandaan, moderation at smart choices lang lagi. Ikaw ka-healthy, Team Hotpot o Team Samgyup ka ba? Comment mo sa ibaba, basta ako, Team Sarap at Team Healthy. Bye, mga ka-healthy!